Mga boss.
<laughs> Ayun mga boss, andito na naman kami ni Box at magpapalipad kami ng Magic six. Magic six. Doon, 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 doon.
Doon sa gilid. Hindi makalabas yung ulo.
Dali. Dali. Tagal. Hmm, pasok. Diyan na kayo Magic six. Hmm. Tandaan nyo na ulit mga boss. Bad madagit nyo. Hmm.
Good morning! What's up, She?
Bad madagit nyo mga boss ha. Hmm. Balik nyo na sana. <laughs> Wala yung ano natin, yung isang kasama natin, si Boya, si Boy Crocs. Birthday no niya ni Boy Crocs. Mus, sakay na box oh. Dito, dito, dito.
Saan ikaw punta?
Hmm.
Gala ikaw? Ano dyan?
Ay, tapos kading sa para sa lakpati tadanay dodo na. Paalis na tayo mga boss. Ayan na si Box oh. Sana tayo ngayon magpapalipad sa San Ramon Oas. Yun, lumalayo na tayo mga boss. Last time, sa Magurion. Maguri, mag, Maguri, mag,
Hindi mo aram ko saan.
Magiron. Magiron. Medyo lumalayo na tayo mga boss. Magiron to Balinad.
Kaya,
Ngayon, San Ramon Oas to Balinad mga boss.
kaya pa niya na ano, Legazpi.
Amo nga ni sa goal ko, Legazpi.
Mag-easy tayo lang.
Pero dedere data lang. Di man mainit ay. Close, close na ng window.
Ako di man na siya kaso ka din ako snow.
Ayan na mga boss. Nasa biyahe na tayo mga boss.
Kumain ka na? Kadi ka na ibot pa na sa igtaan.
Nema, tapos na ka box? Ha? <laughs> Opo? Ano? Uh, uh, opo.
Kawawa man.
Yan, very good. Very good.
Very good.
Yan. Medyo ano ngayon eh, mahangin. Smash to eh, smash.
Antok pa ikaw? Antok pa ikaw?
<laughs> Yun ang naririnig kong term na ginagamit nila mga boss.
Hindi na.
Pag mahangin, smash daw.
Smash.
Smash race. Di ko, siguro kuan, hard hard race na sobrang hangin. Dan. Basta mo na to.
Tapos hindi nakauwi.
Ay di mo man. Paano box pag hindi nakauwi?
Hanapin ni Box.
Ah.
No.
Uwi. Uwi yan. Pag di nakauli, ibig sabihin, nagtukod. Ah, nagpahinga sila madali.
Pero makauli kan, kinaya nga ni sumago magiron. Hindi kami last time nagliko. Yan, dyan kami pumasok last time. Yan.
Bagang paturog na ka din sa makuyog ta ah.
But this time,
Hey, no sleeping.
diretso tayo mga boss. Uy, huwag ka matutulog.
No sleeping, Pochopo. No sleeping.
Huwag ka matutulog. Paano mamakita sa bird? Sa mga kalapating may layog, kung naturugi ka.
Nayayig ka di.
Ah. So, unahan pa tayo mga boss. Diretso lang tayo. Op, yeah, andito na tayo mga boss. Malapit na tayo. Ah, yun na baga. Umana. Ay, feeling ko, balugo pa ka di.
Saro ng bagay eh.
Amo, balugo ka di. Ayan na, open field na mga boss. Ah.
Teka dito, Box.
Eh,
Mag-picture tayo. Dali dito ka sa tabi ko. Ta, ipadara ta ka di sa is malayo.
hanap lang kitang kuan, may shade. Yung medyo may shade mga boss. Doon tayo magpa-park para hindi mainit.
Smile ikaw.
At doon tayo magpapakawala ng mga bird natin.
Sama natin si Kai.
Ang problema, natutulog na yung isa. Aw kan laway. Aw kan laway, boy.
Mm.
Ah.
Dito na ba?
Dito na lang. Eh.
Busog.
Dito na tayo mga boss. Kunin mo na box. Dahan-dahan. Nandito na. Huwag mo na isara. Dito tayo sa baba mga boss. Hindi ka dyan mahulog. Mm-hmm. Mm-hmm. Kai. Hello, Kai. Kaijo. Ah, nakita mo na sa mga bird mo? Oh, ano, box? Sentensyahan mo na yan. Makakauwi, hindi?
Uwi.
Ano?
Uwi.
Uwi. Yan, last time mga boss, doon tayong part. Doon nagpalapit, nagpalipad doon na part. Medyo lumayo na tayo. Lumayo na tayo ng konti. Ito na yung Magic six natin. Medyo mahangin pa naman ngayon, no? Grabing hangin talaga. Anong medyo?
Ito, lipad ng Diyos ko.
Ano?
Malipad ng Diyos.
Lipad ang jersey mo.
Mm-mm.
Problema ka din mga boss kung di makauli. Sus kuya. Langangin pati eh. Allah. Ano Box? Sa tingin mo makakauwi o makakauwi?
Uwi.
Uwi.
Di pa din ako.
Lilipad ka din?
Sakay na sa bird.
Kai, ano na? Bitawan na natin, Kai. Ha?
Bilis na!
Bitawan mo na, Box, oh. Doon ka, dito. Para open field dito. Yan, sige. Ayan na mga boss, bibitawan niya na. Hey! Ala, grabing hangin talaga mga boss. Asa na?
Ayun na pa.
Sana, Box? Ayun na. Yee! Ayun na. Ayun na sa taas. Oh. Hala, grabing hangin talaga sa itaas eh. Sisibot. Grabing hangin talaga eh. Nahirapan sin na. Hey! Oh. Ala. Grabing hangin. Sisibot yan eh. Nahirapan sa white. Ala, nagbulag na naman si Padi. Ala. Yun yan eh. Nangalay niya makakuan. Ito yung iba. Yung lima. Ooh. Grabe hangin. Eh. Yung white, nagbulag sa white. Eh, sa mga dive-dive, nagbabasin na. Ayun na mga boss, lima. Asan na yung isa? Maulog pa ako. Ayun na, pauwi na yung lima. Ah, ayun na, magkakasama na sila mga boss. Hindi na inaabot ng zoom ng iPhone sixteen natin. Pero ayun na. Magkakasama na silang anim ulit oh. Sana makita. Ah, raos na naman mga boss. Makakauwi yun. Ayun oh. Hindi ko lang alam kung nakikita pa dito sa phone. Pero feeling ko ayun eh. Kumbaga nagronda pa na naman. Eh. Anim. Bang. Ah. Tara na, uwi na tayo para abutan natin ng paglanding. Tara, Box! Tara na. Aangin ka. Dali na. Oh!
Ang pangin masyado.
Alis dyan oh. Paalam mga boss. Mamaya na lang.
Kaya naman.
Andito na tayo mga boss, pero parang wala pa sa bubong ah. Wala pa akong nakikitang kalapati sa bubong ah.
Turunan mo raw. Talang sa lady sana.
Tara, box, baba. Tara, da pa naguruli. Ha? Grabe man. Amo nga ni, aras. Da pa mga boss eh. Sana daw. Check ta. Check natin sa likod mga boss. Baka nasa likod na. Pero parang wala pa talaga. Wala pa nga mga boss. Kala ko andito na sila. <laughs> Wala pa, box. Saan daw ka to nag paingisil? Oh, it's clean. Ibig sabihin, nagbaba sin na. Oh. Walang wala mga boss. Saan kaya yun, box? Langangin kaya yun. Ay. Doon tayo sa kabila mag-abang mga boss, sa taas. Para kitang-kita natin. Dito na tayo mga boss sa taas. Para abangan yung mga kalapati natin, pero parang wala pa talaga. Hmm. Linis-linis pa mga boss. Oh. Saan daw ka ito nagtarambay? Walang wala mga boss. Balikan natin mamaya kasi medyo medyo mainit na. Abangan na lang natin ulit mamaya. Hindi na pa tayo mga boss nag-aabang ha. Parang wala pa rin talaga. Pero may nakita na ako kanina eh. Nandito na ulit tayo sa bahay ni na Box. At hindi natin titigilan mag-antay. Ganito pala yung feeling ng nag-aantay sa mga kalapate mong umuwi. Wala pa rin sila eh. Hindi pa rin nakakauwi mga boss. Oh. Pag gana mo, sulang rayo ba ganong nilayuganin ra? Sa di pa nakauli. Sana kaya sila mga boss? Wala pa rin. Clear sky pa rin oh. Hey.
Grabe kasing hangin mga boss oh. Uy, may magpapadurog pa ata sa akin oh. May magpapadurog pa ata. Wala pa oh. Grabing hangin kasi. Antayin natin mga boss, baka maya-maya may maglanding na dun sa bubong. Hmm. Sakto mga boss oh. Pauwi na sana ako pero ayan na sila. Hey! Uh, landing na yung batik. Dalawa. Tatlo, apat. Bakit parang apat lang? Ayan na yung apat oh. Parang kulang ng dalawa. <laughs> Kulang ng dalawa mga boss. Pauwi na sana ako. Kita ko pa yung apat. Apat lang nung kauwi. Sino yung kulang? Dalawa. Kulang ng dalawa mga boss. Ito pa yung isa mga boss oh. Kakarating lang. Wala yung ano, yung red. Yung red bar yung wala. Diyan ka lang, tanay ulan. Hintayin lang natin yung isa pang makauwi. Lima pa lang sila mga boss, wala pa yung isa. Ayan. Eh, naulan na pati. Ala, pauno na kadong sad. Ayan na siya oh. Naulan na pati mga boss. Ala, saan ka dadaan? Dito na. Dito na. Oh, malipat naman ako sa kabila. Dito na ulit ako sa kabila. <laughs> Check natin mga boss.
Andiyan ako din Kuya G-Boy.
Ayan no.
Ayun.
Nandito yung blue bar, si Batik, tapos yung isang white. Dalawang white yan eh. Asan na yung isa, yung isang white?
Dalawa.
Dalawang white yan eh.
Maawa abit.
Ayun, ayun yung isang white. Ah, uh, isa na lang ang kulang, di pa pala <laughs> sila kompleto. Feeling ko kompleto na, pero hindi pa. Kulang pa lang isa yung red bar, ito yung isa sa taas. Eee. Naulan na pati. Ano kaya kung makauwi pa yun? Lakas pa rin ng hangin.
Okay na mga boss. five out of six. Baka umuwi pa mamaya yung isa. Iuwi ko muna tong asong to. Si eight. Kailangan na nito kumain eh. Ah, babalik na lang tayo maya-maya. Pag magpapakain na ng dogs dito sa kabila. Wala pa oh. Yung red bar na lang hinihintay natin mga boss. Bye bye eight. Mamaya na lang. Update lang mga boss. Kaka-lunch lang natin and nagpapakain na tayo ng dogs. Yan. Kasama natin ngayon si Lucas. Ayun, yung baboy. Baboy ex-breed aso. So ayun, kompleto na sila mga boss oh. Nasa loob na sila ng kulungan kanina eh. Ay, <laughs> palan. Ayan na. Anim na ulit sila. one, two, three, four, five, six. Buo na ulit yung Magic six natin. Ito yung nahuling umuwi. Ayan oh. Ito yung huling nauwi. Nakauwi. Ang nauna is itong white, dalawang white, blue bar, and si Batik. Sumunod yun. Ayan. At least, at least nakaraos mga boss. Nakauwi yung Magic six natin. Pero natagalan sila ngayon umuwi eh. Mga dalawang oras din bago ma- nakauwi. Bago na kompleto. Two hours din yung tinagal nila. Grabing hangin, nahirapan ata sila. Tapos hindi ko alam kung bakit itong, yan o. Itong apat, ito si Batik, blue bar, tapos itong dalawang white. Hindi ko alam kung bakit lumampas sila kanina. Ang bilis sana nilang makakauwi kaso nakalagpas sila dito sa bahay. Pumunta pa sila ng Napo. Napong direction. Doon sila umikot pa bago dumiretso dito. Anyways, at least nakauwi yung anim natin. And next na pagbitaw natin, ligaw na. Or siguro ano, sa dati lang muna, doon lang ulit sa San Ramon. Kasi nahirapan sila makauwi doon eh. Try natin ulit sa San Ramon lang sila. Bago dumiretso tayo ng Ligaw. No box? Kompleto na yung anim?
Opo.
Ha? Kompleto. Ayusin mo yung suot mo. Oh, yan!
Ganyan.
Mga boss.
Mga mo.
Alright. <laughs> Ayan mga boss, bale siguro sa ano naman, sa next Tuesday naman tayo magpapalipad. Ayun.
Tapos bukas is Sunday. May kukunin tayong kalapati. Ano ba? No?
Opo.
Oh, ano yun? Family. Puro white. Yun. Binigay lang sa atin ng tropa natin mga boss. So yun lang naman. Hanggang sa uulitin. Bye-bye na, Box.
Bye-bye.
Bye-bye.